Isang mapagpalang araw mga idol. <clears throat> Welcome to my channel. Ayan, welcome to my YouTube channel mga idol. Ito po muli si Mang Boy. Ayan guys, nasa ilog po tayo. Nadaanan po natin mga idol ang isang backhoe na naghuhukay mga idol. Kasi ano guys, ah, eto ang pinanggagalingan po ng tubig sa mga ibang uh, palayan dito po sa uh, La Paz mga idol. Itong ilog mga idol, kaya nilalagyan po ng sarado upang sa ganon eh yung tubig ng ilog na iba eh dadalhin po sa may ano uh, palayan, sa may lupa mga idol, para ang mga farmers ay makapagsaka na. Ayan guys, uh, medyo matagal na ho kasing ano Uh, hindi nakapagsaka itong mga farmers po natin. Uh, dalawang anihan po na hindi po sila nakapagtanim ng palay, uh, mga idol. Kaya ayan, ginawan na po nila ng paraan <clears throat> upang sa ganun eh, ayan guys, uh, yung daanan ng tubig kung saan eh uh, dyan po dadaan itong uh, iniipon ng uh, uh, backhoe ngayon na ginagawa po niyang uh, paghaharang dito po sa daanan ng tubig mga kaibigan. Ayan, buti dito mga idol ay nakapagsaka po sila na dito sa malapit sa pinanggagalingan ng tubig. Pero po doon sa baba eh, hindi po sila nakapagsaka mga idol. Kaya ayan, ginawan na po ng paraan. Ayan, para sa ganun eh ah, magkaroon na po ng patubig yung kanilang ah, mga taniman ng palay. Kaya pwede na ho silang uh, makapagtanim muli mga kaibigan. Kaya salamat naman mga idol, uh, dahil kahit papaano eh medyo na, meron ng uh, uh, kalinawan na sila po ay makapagsaka ng muli mga kaibigan. Yan guys ang sitwasyon ng ilog. Kaya ayan, walang problema ang tubig pagka talagang uh, nagawan po ng paraan. Kaya salamat po guys sa mga sa sponsor po natin na nag-sponsor po dito sa backhoe mga idol. Kaya laking pasasalamat po ng mga farmers po natin. Dahil kung wala po yan, sigurado po guys na matatagalan po sila bago nila madala yung tubig doon po sa palayan. Kaya ayan, yung isang uh, uh, farmers po natin na nag-aabang sa uh, resulta dito po sa ginagawang paghaharang dito po sa ilog upang madala po yung tubig dito po sa kanilang taniman ng mga palay. Kaya ayan, uh, medyo ano, excited po itong isang farmers po natin na tumitingin po dito sa backhoe na gumagawa ng ano paghaharang dito po sa mga ano sa daanan ng tubig para madala doon sa palayan. Kaya thank you so much guys.
Ah, dahil ah, <clears throat> muli na naman po silang ah, makapagtanim. Alam nyo kasi yung isang beses lang na isang harvest eh, ah, malaking bagay po yan para sa isang mga sa mga magsasaka natin mga idol, sa mga farmers natin. Eh ano na lang kaya kung dalawang anihan na hindi po sila nakapagsaka. Eh syempre may mga pinag-aaral din po yung iba mga idol. Ayan, kaya ayan, ah, laking tuwa po nila. Ah, laking blessing.